And she is Jessica. Parang weekly, lumalabas siya sa I G ko.
Doctor Michael Padlan, pinayuhan na pala ng mga kapwa-doktor na iwasan si Kris Aquino pero hindi nakinig. Marami po kaming sources na nagparating sa amin ng impormasyon na noon pa lang nagsisimula pa lamang itong kwento-kwento tungkol sa kanya at kay Kris Aquino. Siyempre, nararamdaman niya ng mga kapwa-doktor dahil lagi siyang wala sa kanyang klinik. Marami palang nagsasabi sa kanya na, ah, Dok, o kaya eh pare, huwag mo nang pasukan yan.
Oh, 'di ba?
Magugulo lang ang buhay mo. Dahil unang-una, artista si Kris Aquino. Pangalawa, nako, sigurado yan. Nako, baka pagsisihan mo yan.
Kris Aquino, kinaladkad sa kahihiyan ang dating nobyo na si Doctor Michael Padlan. Cristy Fermin, nagulat sa nakarating na balita. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga mag-trending sa social media ang ibinandera ng Queen of All Media na si Kris Aquino na kung saan isang revelasyon ang kanyang ibinahagi sa Instagram ukol sa hiwalay na ito sa kanyang nobyo na si Doctor Mike Padlan na kung saan labis rin ikinagulat ng publiko na kahit ang veteranang showbiz insider na si Cristy Fermin ay, ay nagulat din sa inilabas na balita ni Kris Aquino.
O, eto na tayo, dito na tayo. Wala naman silang pakialam sa lipstick ko, di ba? <laughs> Okay, dito na tayo kay Doctor Michael Padlan. Marami po kaming sources na nagparating sa amin ng impormasyon na noon pa lang nagsisimula pa lamang itong kwento-kwento tungkol sa kanya at kay Kris Aquino. Siyempre, nararamdaman niya ng mga kapwa-doktor dahil lagi siyang wala sa kanyang klinik. Di ba?
Oo, correct.
O ano, Romel? O.
At saka siyempre alam naman na lang ng mga doktor siyempre kung ano yung mga kaganapan noon sa nangyaring mga relasyon, 'di ba?
Mm. Oo. Kaya, marami palang nagsasabi sa kanya na, ah, Dok, o kaya eh pare, huwag mo nang pasukan yan. Magugulo lang ang buhay mo. Dahil unang-una, artista si Kris Aquino. Pangalawa, nako, sigurado yan.
Nako, baka pagsisihan mo yan, parang ganon. Natural, si Doctor Michael naman, nakikinig lang, pero hindi niya sinunod.
Hmm.
Siyempre, iba ang puso kapag nagdesisyon, di ba?
Oo, correct.
Sabi nga natin, ang puso ay nakatago, hindi natin nakikita, pero ibang klaseng magparamdam. Kaya na, na, nanalo yung puso niya para kay Kris Aquino. Pero eto na nga, ano nangyari, Romel?
Mm.
Oh, tama ba yung nagpayo sa kanya?
Naku, eto na. On Eto na, napapailing na lang, 'di ba tinatanong mo nga sa'kin, ano ba 'yan, napapailing na ba 'yan o ano, nangingiti lang? Naku, mukhang sabay niyang ginagawa ngayon ito, nangingiti at napapailing na, oh.
Oo. Dito sa naganap, yung pinakahuling naganap, yung pagpo-post ni Kris Aquino laban sa kanya, yung maraming issue na talaga namang sinagot ng anak. Tama, ano, yung payo ng mga kapwa niya, doktor at mga kaibigan na huwag mo nang pasukin yan.
Yes.
Magugulo lang ang buhay mo. Tahimik ang buhay mo.
Hmm.
Makakaladkad sa kung ano-ano. Tama nga, oh.
Sa panghapong programa nga ng veteranang kolumnista na si Cristy Fermin ay ibinahagi nito ang kanyang nakuhang balita ukol sa kwento ng dating nobyo ni Kris Aquino na si Doctor Mike Padlan kung paano pinayuan at pinigilan ng mga kapwa doktor na huwag nang ituloy ang panliligaw nito kay Kris Aquino na kung saan nakaladkad nga ngayon ang pangalan nito. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video na kahit ang mga masugid na taga-subaybay ni Nanay Cristy Fermin ay napakomento sa ginawa ni Kris Aquino sa kanyang nobyo.
Sabi ng kwento, tungkol na ang mga tagahanga na si Alden Richards.
Narito ang video.
Etong sabi ni Juris Doctor Channel, hindi ko rin masisisi si Doctor Michael Padlan.
Na na nga ang nangyari.
Minsan kasi nakakabulag talaga ang pag-ibig, lalo na kapag nadadala tayo sa moment. At saka hindi naman natin malalaman na nakapapaso ang apoy kung hindi natin ito ah, hahawakan.
Mm.
Totoo naman yan. Oh, pero okay lang yan, Doc. May ointment naman para sa burns. In time, maghihilom din yan. Nasunog eh, dahil hinawakan yung apoy eh, no?
<chuckles> Totoo.
Oh, di ba? Hindi naman natin malalaman na nakapapaso ang apoy kung hindi naman natin ito hinahawakan. Oh, may ointment naman daw, Doc, sabi ni Juris Doctor Channel. Gagaling din daw yan, yung mga sunog sa iyong katawan, di ba? Nakakaloka. Ang dami-dami talaga. At ito pa, sabi ni John, ako man ang umiibig ng sobra at tapat. Hindi ko rin papansinin ang mga nagpapayo sa akin. Pero dapat pala sinunod ni Doc yung mga payo sa kanya noon. Ayan tuloy, anyari, edi siya din ang uh, napahiya sa bandang huli. Yon.
Oo.
Kakalungkot, no? Kakalungkot.
Oo, eto yung nagmahal ka lang na akala mo, eh, totoo alam mo yun na magiging maayos sana pero lagi lang lalo lang nagulo ang sitwasyon.
Mali.
Ano kasi eh, kapag non-showbiz ang lalaki o ang babae at nadikit ang pangalan sa isang showbiz personality, kahit anong tago pa ang gawin nila, definitely makakaladkad yung pangalan niya.
Asahan.
Hindi naman po pwede yung hindi ka mabanggit.
Hmm.
Kasi syempre, inuurirat yan ng mga marites, di ba?
Correct.
At gusto nating malaman kung ano nagaganap sa kanyang buhay, di ba? Kaya ayan, oh, na, nakakalungkot.
Mm.
Sabi ni Philip uh, Villanueva, kaya nga ang sabi, have I told you? <laughs> Oh, si Kris pa ba? Love you po, sabi ni Philip Villanueva. Ayun, ma, ma ano yon yung, yung si Kris pa ba? Parang, I told you.
Mm.
Eka nga yung isang ano, yung, yung kwento na, I told you not to go, you go to look at.
Hmm.
Sinabi ko na sa'yo, huwag kang magpunta, tingnan mo.
<laughs> Tignan mo.
Oh, di ba?
<chuckles>
I told you not to go, you go to look at. Nakakatawa yun eh, di ba? Ayan, at sabi ni Eddie Letada, may kasabihan nga po na kung ayaw mong maging impyerno ang buhay mo, lumayo ka kay <laughs> Eddie Letada. Ganon. Hindi ba pwedeng langit-langitan ng pag-ibig lang?
<clears throat>
Okay.
Oo.
Ayan. Kris is Kris. Na-curious din po siguro si Doc Michael, kaya sinubukan niyang mahalin. Ayun nga lang po, failed relationship.
Hmm.
Magsisi man siya ay huli na. Sabi naman ni Dan Clavesillas. At eto ang sabi ni Tita Nene Olanday. Sana sinunod ni Doc Padlan ang mga payo sa kanya. Alam mo naman si Kris, walang nagtatagal na relasyon. Si Tita Nene yan at Boyce, original yan ha.
Here we go again. <laughs> Yes. Christina Bernadette Cojuangco Aquino. And birthday is February fourteenth, nineteen seventy-one.
Thank you po.
And she is Jessica. Parang weekly, lumalabas siya sa I G ko. Para alam nila kasi, ano nga ito gagawin ko? What's this test?
Uh, we have here uh, peripheral blood smear po.
Ano ulit?
Peripheral blood smear.
Okay, tapos?
Complete blood count.
Oo.
Um, J A K two po. J A K two mutation.
At hindi ko alam kung ano yun. Mag-google na lang sila. Pero, uh, going in kasi Thursday, and then para na lang, you pray for me, <laughs> Friday, mag, uh, parang pinakyaw na lahat, all in one. Um, magpapa P E T scan, and then magpapa endoscopy, tapos uh, bone marrow biopsy. Okay, let's go.
Full service po. Thank you.
Ilan ang kukunin mo ngayon?
Uh, we have five vials po.
La? <laughs> Oo, di ba? Okay, gusto ko na ano. So, yeah.
Thank you for answer. Thank you. Thank you.
Yay! Galing niya talaga. Yay! Dami kong dugo. The two boys are eating out. That's Nurse. Rochelle is the one shooting. Alvin is there, hiding, but ready to play. <laughs> Okay. And then, inuna ko na lahat ng mga test na yon kasi better to know. And then, alis na kami soon. Ang tagal ko na sinasabi na aalis kami. Aalis na talaga. Na-arrange na. Sabihin nila, ay, hindi God will make way. Praise you in this storm. Ang song natin ngayon. Tapos na.
Yes, ma'am.
Konti naman. Ayaw mo ng more?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video.
Ah, we're okay na to. Okay. Talaga yun. Have a good Sunday ahead of you.
Maraming salamat!
God bless you all. Okay, bye.